Congressman Joel, balikan ko lang po itong itong nga pong posibilidad ng impeachment complaint laban kay VP Sara. Sa ngayon po kasi nagbabalik sesyon po kayo and you only have until December 20. Pagkatapos po nun, ang balik po ninyo ay Enero at 13 at ang inyo pong mahaba na pong break for the campaign period and election ay February 7. Ano po yung last day ninyo? Sa inyo ho bang palagay ngayon, materially, do we have the material time to be able to go on with the impeachment process in the lower house?
Well, yung nga po yung nabanggit ko kanina na ito talaga tatalakayin pa po namin ng mga miyembro. Baka mamaya exercise in futility na rin po dahil unang-una po wala na rin po tayong panahon. So lahat po yan babalansehin po namin at pag-aaralan. At makakaasa po kayo kung ano man po maging rekomendado ng ating mga kasama sa committee, eh, ipagbibigay alam din po namin ito sa inyo.
Opo. Pero sir, gaya din po ng inyo pong ng inyo pong diyan, yung graph po ninyo sa impeachment proceedings sa Kamara, may pangatlong paraan po naman para maihain at mabilis pong maaksyonan ng Kamara ang impeachment complaint. Ito nga po yung pangatlo na dediretso na, yeah, opo, ito po yung one-third po na pirma na kakailanganin po lamang sa isang verified complaint.
Yung one-third.
What do you think of that process being utilized by the members of the House na gusto hong pa-impeach ng Vice Presidente?
Lahat po yan i-consider po namin at pag-aaralan. Dahil siyempre, well, marami rin po mga legal expert na nagsasabi na po pwede rin naman po na outright sampahan na lang po ng kaso sa court dahil being the Vice President, wala po siyang presidential immunity. So lahat po yan, pag-aaralan po natin at i-discuss po namin sa mga miyembro po natin ng committee.
Okay, opo. Sa ngayon ho ba, sir, ito lang po ay ano ho ito, sir, ito po ang ating pinag-uusapan ay mga theoretical po lamang na bagay, no? Kumbaga, mga posibilidad po. Sa ngayon ho ba, sa mga nag-iisip po ng pagsasampa ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente, na pag-uusapan na ba kaya yung pong chance nito na makakuha po ng sapat na boto para po sa sinasabing conviction kung sakasakali man? Kasi malaking bagay din po yun, di ho ba? No? Maghahain ka ng gantong reklamo at kayo'y kakain ng oras and then at the end of the day, wala naman po mahihita sa Senado.
Alam po ninyo, Manong Ted, yan din ang katanungan ko, pero siyempre ang mga senador po, trabaho din po nila yan eh. Ang taong bayan po ay nagmamatsyag at nanonood po sa amin. Tama po kayo, marami po diyan kasi hihingi po talaga ng suporta, lalong-lalo na sa parteng Mindanao. Pero ako po naniniwala na ang ating mga senador naman ay reasonable at ang malaki po magiging participation po dito ng media at ng taong bayan.
Nabanggit niyo po yung suporta sa Mindanao. Factor ho bang malaki na maituturing ito pong paparating na halalan sa usapin po ng mga nakaupo ngayon na reeleksyonista?
Well, at least in so far as their city is concerned, yung Davao, dahil sa mahabang panahon, sila naman po talaga ang namamayagpag dyan. Siyempre, wala naman po ako ngayong idea kung ano po ang sitwasyon dyan ngayon dahil ang alam ko po, meron naman din pong lumaban sa kanila. But siyempre, yung mga senador na humihingi po ng suporta at dati na po nila mga kaalyado at mga kaibigan, eh tingin ko isang factor din po yan.
Opo, opo. Sige po. So sa ngayon po so far, sir, ano po, sa ngayon po so far, kapag pag-uusapan natin po ay katibayan, ebidensya na hawak ho ninyo ng komite, opo, regardless kung merong mga isasagot, no? Kasi po pwede ho namang i-deny, di ba, sir, ano? Pero so far po sa kayo po mismo bilang abogado, Kong Joel, sa hawak po ninyo ng mga testimonya ng COA, testimonya ng Philippine Army, at mga ebidensyang hawak po ninyo, no? Material evidence, ano ho ang tingin po ninyo kung ito ho ba talaga ay tatayo na na mga binanggit po ninyo na kaso po ng corruption and betrayal of public trust o maging bribery sa kung sakasakali po nga na magkakaroon ng impeachment complaint?
Actually, mabibigat po talaga yung paratang na to. In fact, doon nga po sa pondo po doon sa DepEd, eh, lumalabas po doon sa aming investigasyon, ito pong certification ay ginamit lang pangtakip doon sa AOM na inilabas po. At ito naman po ay inamin mismo ni Attorney Poa, yung dating USEC po, dahil siya po yung nagpahanap ng justification. At yun din ay ang gumawa po ng paraan, si Usec Mempin. At lahat po sila, inamin nila na wala naman po talagang pondo na nai-download o naibaba para po dito sa Youth Development Summit.
Opo. So, matibay po sa inyong palagay ang mga ebidensyang ito.
Matibay po. Kaya nga po dapat eh, maribat po nila.